Okay. Oh, tanggalin mo yung heart sa gitna ha. Wag mong hubutin tong nakabalagbag. Tanggalin mo lang yan, yung heart. Sa loob ng 3 minutes. Sa loob ng 3 minutes. Mukhang mahirap talaga yung puzzle na yan ah. Ano ba eh? Mukhang mahirap talaga itong puzzle na to ah. <laughs> Oh. Oh. Sa loob ng 3 minutes. Sa loob ng 3 minutes. Palaisipan talaga ba yun, no? Palaisipan talaga. 3 minutes. Loob ng 3 minutes. Bansi muna tayo. Okay, dire-diretso lang. Sa loob ng 3 minutes. May isang minuto at kalahati ka pa. Kailangan yung heart lang yung matanggal. Bye. Bye. May napansin lang ako sa <laughs> nawala yung kuko mo, bye. <laughs>
Yan yung bata ko, inborn yan.
Ah, yan na talaga yan. Pang ano, tutuli.
Inborn yan.
Last 1 minute.
Madali yan. Pag sinabi, mahirap yung kalasin. Kuha, pero madali yan, kuha ka ng cutter. Ayos na, oh.
10 seconds.
Ano ba yung 8-5? 8-5.
Ano nangyari na ba? <laughs> Wala ba? Wala talaga ba? <laughs> Hindi talaga natanggal. <laughs> O yan, tanggalin mo yung heart ha, huwag mong bunutin yung ano. Huwag mong bunutin yan.
Ano nga?
O ilagay mo muna yan.
Paano ba yun?
Eh, bunutin mo muna to. O yan, isagay mo dyan. O, pasok mo yan.
Oh, tapos ngayon.
O, ito, ilabas mo tong heart na hindi mo yan bubunutin.
Ah.
Ah! Ah! Huwag ka maingay. Ah! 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 Huwag bunutin yung hinawakan mo ha. Oh.
Ito.
Oh. Oh. Ayay, ayay. Ayay. <laughs> Ayay. Ayay.
Kabila, kabila, kabila.
Ayay, kabila, kabila. Kabila, kabila. Ayay, ayay. Ayay, ah, ganun pa rin, ganun pa rin. Ganun pa rin, ganun pa rin. Ganun pa rin.
Naano ko na to eh.
Oh, wag mo bunutin yan. Balik mo, yan. Hop. Hop.
Ano gagawin dyan?
Hop. Hop.
Sus, dali lang yan.
Hop.
Ayan nga oh.
Hop. Wag mo bunutin. Ay, binunot mo eh.
Tanggal eh.
Ay, bawal yan. Wag mo bunutin.
Tanggalan eh. Tagal-tagal eh.
Huwag mo bunutin kasi. Pasok mo yung heart. Hindi dyan, hindi nga dyan.
Saan ba?
Dito, dito, dito. Dito.
Ah.
Ganyan lang. <laughs>
Napanood ko na to eh. Nakalimutan ko na ba?
Paano ba yan?
Pasok mo, tanggalin mo. Huwag mo bunutin kasi yung ano.
Tanggalin yung heart.
Oo.
Kaya nga eh.
Huwag mo nga bunutin. <laughs> Huwag mo bunutin yung hinawakan mo ano. Ah! <laughs> Ah!
Ano ko na pa yun eh.
Ah!
Paano yun?
Nagulat! Nagulat si Mondo. Ay, balik mo! Tinanggal mo eh. Di, balik mo. Eh, balik mo, balik. Balik, balik.
Gulat siya.
Kuha ko na.
Paano niya natanggal?
Ayan na.
Ano, <laughs> ano naman yan, no? <laughs> Ang tagal ni Mundo nakatanggal. Oh, hey!
Ano yun eh.
Ano gaya, oy. Ay, sana, unsa man ano? Ano gaya?
Yan ang gilugit.
Napilipit eh.
<laughs> Ano gaya? Ano na?
Ayan, ayan.
Tara! <laughs> Oh. <laughs> Nasa naman ano? Ala.
Sa
Ano nangyari?
Nasa.
tsamba lang, no?
Ayan oh.
Oh, natanggal na ano. Ibalik mo nga. Wala na, hindi na ibalik.
Sa tsamba lang sa kanya, no?
<laughs> Tsamba.